Good morning, mga ka-farmer. Magandang umaga po sa inyong lahat. Napakaganda ngayon ng panahon ngayong umagang ito. Walang ulan, pero malamig pa rin. Ayan oh. Kasing iinit ngayon. Marami-rami tayong magagawa. Sabi, ginagarote lagi ng hangin yung mga tanim ko dito. Pero tayo gagala-gala habang maaga pa. Ayan oh. Sisikat na yung araw. Tingnan mo yung mga tanim ko. Naubusan siya ng dahon. Ayan. Puro mga tagilid na. Kaya ang ginagawa ko, tinutukuran ko yung puno. Oh. Nakakaawa yung mga tanim kong mga prutas. Kahit anong gawin ko eh, wala. Talagang malakas ang hangin. Kaya mabagal lumaki yung mga tanim dito. Dahil na-stress lagi sila. Buti nga itong aking mga tanim na pili dito eh, lumaki din. Ayan. Pili po yan. Mataas na siya. Kita mo itong niyog ko dito na mga tanim. Ano na to? Mga 4 years na, ganito pa rin siya. Ang iba na mga tanim kong niyog dito namatay. Kailangan talaga dito. Alagang-alaga yung mga pananim. Kaso ano lang kami dito eh, tuwing Sabado at Linggo lang kami nandito kasi siyempre may trabaho din.
Yung ano ko, yung mga tanim ko dito kamuting kahoy. Nako, halos lahat walang dahon at saka na ano, nabubulok ng katawan nila. Dahil siguro sa itong mga nakaraang buwan eh, walang tigil ang ulan dito. Kaya ganun ang nangyari. Yung mga pinya ko dito, okay naman. Yun ang maganda dito, hindi na sisira ng hangin. Ayan sila, namumunga na sila. Halos lahat ng pinya ko dito may mga bunga na. Hindi ko sila nilagyan ng ano, ng pampabunga. Natural lang kasi pagka nilagyan yata ng pampabunga, parang matabang yata yung ano. Hinog siya. Tingnan mo yung mga kamuting kahoy, oh. Bulok. Hanggang doon, ayan. Puro kamuting kahoy yun doon, walang mga dahon. Yung kalahati ng katawan nila, bulok na. Pero ngayon magtatag-init, parang sumisibol naman sila. Kaya sana makarecover at makapaglaman din. Maglaman lang kahit ng mga ilang piraso bawat puno, okay na. Makapakinabang man lang. Yung iba nga mga saging ko dito, natumba na. Wala ba naman tigil yung ganitong ano, lakas ng hangin. Ano lang, masarap, sarap dito, tambayan lang. Malamig. Okay guys, salamat. Paki-support naman po. Salamat po.